Nahuli na ang mastermind sa pagdukot at pagpapaligpit sa isang pharmaceutical CEO noong 2022. Suspect, idinidiing pumatay sa biktima na nagbigay ng nasa 5 million pesos ransom money pero tinuluyan pa rin. May detalye si Bel Custodio.
Matapos ang 2 taon, nahuli na ang tinuturing na mastermind sa pagpatay sa pharmaceutical company Chief Executive Officer Eduardo Tolosa Jr. Nahuli si Carlo Cadampog sa Novaliches. Kung babalikan ang krimen, July 19, 2022, kinidnap ang pharmaceutical company CEO sa isang condominium sa Taguig. 10 ang kasama ni Cadampog na dumukot sa biktima. Nagbigay pa ng mahigit 5 milyong pisong ransom money at dalawang mamahaling relo. Pero imbis na pakawalan, sinaksak at pinatay pa rin ni Cadampog si Tolosa. Nadiin din ang mastermind sa tulong ng limang suspect na sumuko noong February 2023. Inginuso nila si Cadampog na utak ng pagdukot at pagpapaligpit sa negosyante. Isa sa mga sumuko ang nagsabing inutusan para sunugin ang bangkay ng biktima sa isang farm sa Batangas. Nakita naman ang sunog na sasakyan ng biktima sa Pampanga.
Doon sa warrant of arrest, ang kaso nila is kidnapping with murder with ransom. Ang victim dito is executive, pharma executive.
Nagbigay ng tip ang Batangas PNP sa Novaliches Police na dito namamalagi ang suspect. Tumangging magbigay ng salaysay ang suspect sa media.
No comment na lang po. Sa court ko na lang po sasagutin yung mga tanong na yan.
Ikinatuwa naman ng pamilya ng biktima ang pag-aresto sa suspect.
Kahapon, nandito sila at nagpapasalamat sa atin na tuwang-tuwa at gugulong na yung hustisya sa kanilang kamag-anak.
Walang piyansa ang kaso ng nahuling suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.